Ang sarap ng trip, lalo pag makulit at hip na hip. Ang sarap ng trip, lalo pag jamming ang lahat at hip na hip. Ang sarap ng trip, lalo pag makulit at hip na hip. Ang sarap ng trip, ang sarap ng trip, ang sarap ng trip. Umaga na naman, hangover nga naman. Isang katerbang alak na naman ang nasa amin tiyan. Halika dito at lumapit dito sa aming bahay. Sa makatwid ang tawag nila dito ay tambay, istambay. Umaga, hapon at magdamag, lahat bumababa kahit saan kami lumapag. Nilatag ang mesa doon kay Alin Delia at pisong pandesal nga para lang may pampagana. Agahan, hawak na ang takong paborito. Lagyan na ng borak sa tako na ang sasargo. Manalo, matalo, basta't masaya't kompleto. Darating ang tropa, isa, dalawa, tatlo. Panibagong trip, sa hembol mangungulit. Pasa mo na sa'kin at ako naman ang hit-hit. Pinilit, ishoot sa ring ipasok ang bola. Ngunit ang mga mata ay mapungay na. Ang sarap ng trip, lalo pag makulit at hip na hip. Ang sarap ng trip, lalo pag jamming ang lahat at hip na hip. Ang sarap ng trip, lalo pag makulit at hip na hip. Ang sarap ng trip, ang sarap ng trip, ang sarap ng trip. At ngayon tila nag-iba na ang takbo ng buhay. Nabuksan ang isipan at pinag-aralan ang tama at mali, at sumang-ayon o hindi. At dapat may plano tayo na hindi minamadali. Oh shit, di ba sakto? Real G to loco. Mga musikang ginagawa ko ay perpekto. Kumbaga sa chess, 10 moves ahead. Mga plano ko, yo, inside of my head. At hindi dapat nawawalan ng plan B, kahit na maghubad sa harapan si Cardi B, Rihanna, Nicki, Ariana G. Chill lang at cool smells like a baby. Sa lahat ng babaeng gusto akong makatabi, pagpasyensyahan nyo na, I'm not easy to get. Get, get, you get what I mean. Yeah, you heard me, it's Rannie. Come on. Ang sarap ng trip, lalo pag makulit at hip na hip. Ang sarap ng trip, lalo pag jamming ang lahat at hip na hip. Ang sarap ng trip, lalo pag makulit at hip na hip. Ang sarap ng trip, ang sarap ng trip, ang sarap ng trip. Ang sarap ng trip, lalo pag makulit at hip na hip. Ang sarap ng trip, lalo pag jamming ang lahat at hip na hip. Ang sarap ng trip, lalo pag makulit at hip na hip. Ang sarap ng trip, ang sarap ng trip, ang sarap ng trip.